Kamusta kayong lahat at maligayang bagong taon sa inyong mga manonood namin dito sa AiaLab Sports T V. At ngayon ay magkakasama na naman tayo upang magkwentuhan, pag-usapan, magtalakayan ng mga bagay-bagay all about sports. And ngayon, sa P B A muna ang ating usapan. Ito'y matapos na mag-post na naman si Sir Snow ng panibagong pasabog at sa ngayon ay tinutukoy naman niya ay tila magkakaroon ng isang malaking trade ang San Miguel Beermen na naman. Matatandaan na ang San Miguel ngayon ay tila hirap o hindi ganong kaganda ang tinatakbo ng panibagong conference na to para sa kanila. Hindi kagaya ng mga dating umpisa pa lang alam na natin na dominante yan, dala na rin ng talagang loaded yung team na yan, di ba? Talagang every conference, contender yan para sa anumang titulo. At sa ngayon, ayun nga, hindi ganong kaganda ang tinatakbo ng kanilang team. Kaya naman, naging maingay agad sa social media at usap-usapan agad ang post ni Sir Snow na magkakaroon nga daw ng trade sa San Miguel Beermen. At ito mismo ang kanyang sinabi. Ayon sa post ni Sir Snow, nakalagay dito na, Kuliglig told me San Miguel will make a move in the next few days to address its current dilemma and return to its track moving north. Who do they want? A point guard just like a wireless operator in India or somebody with flowers tattoo. Entender senores. <laughs> Yan yung nakalagay dito sa ano niya. And pahabol pa niya, ang daming clue niyan. So, <laughs> eto na. Base sa kanyang post, malinaw naman na na San Miguel yung tinutukoy niya na team na mag-a-acquire ng mga kailangan nila na player. By the way, kamakailan nga lang din, di ba, si Juami Tiongson is nalipat na sa kanila. And sa ngayon, uh, good naman din yung pinapakita niya. Normal na laro pa rin niya kung ano yung laro niya sa dati niyang team, ganun pa rin naman. Talagang yung shooting niya napapakinabangan din. Napapakinabangan pa rin. Pero may hinahanap pa siguro itong San Miguel. May something pa na kulang sa kanila o talagang kailangan na nila ng isang matinding pagbabago. Kasi maaalala natin, even coach, di ba nagpalit na uli sila, binalik nila si Coach Leo na ilang beses nagbigay ng kampyonato rin sa kanila. Pero after kasi nun, hindi pa rin siguro nila nakikita o hindi pa rin nagugustuhan ng management yung nagiging takbo nila. So, kung magbabase tayo sa post ni Sir Snow, malinaw nga doon na number one is San Miguel ang tinutukoy niya na team. Pangalawa naman, binanggit niya dito na isang point guard na kagaya ng isang wireless operator sa India. Malinaw din yon kasi ang isang wireless operator sa India, ang pangalan ay Jio.
So, kilala lang siguro natin agad kung sino yung isa. And then yung isa pa, na clue na binigay niya, actually naka all caps naman yung mga clue niya dito, di ba? Yung isa is yung Dilemma. And then yung North. Yung North, malinaw na yun. So, as usual, that's Northport. Northport, Gio, di ba? Shoot agad yung clue niya. So, isa pa na may naka all caps sa kanyang post is yung Dilemma and yung Flowers. So, kung iisipin natin, Dilemma, ito personal ko lang din na naisip, Dilemma is, Dilemma is kanta ni Nelly, di ba? So, Nell, kilala na natin agad kung sino yung isa niya tinutukoy. So, si Ivan Nelle, yung isa pang point guard na maaaring makuha ng San Miguel. So, kung ano naman yung kinalaman daw ng flowers doon, uh, personal ko lang din na idea to o sagot, ah. Flowers siguro. Flowers kasi, di ba, yung girlfriend niya may tattoo na flowers. Baka yun, di ba? Hindi, hindi ako sure sa mga <laughs> pinagsasabi ko or sagot ko rin. Again, sinasagot ko lang din yung mga clue na binigay ni Sir na maaring ito yung mga players na binabanggit niya na maaring i-acquire ng San Miguel. So kayo, ang tingin nyo ba? Tama yung mga hula ko? At kayo, tingin nyo, sino yung mga tinutukoy niya? At kayo rin, tingin nyo, sino nga ba talaga ang kailangan ng San Miguel o anong kailangan nilang gawin para maging maayos na muli ang takbo ng kanilang koponan? So ayun, sige, i-comment nyo lang sa ating comment section kung sino yung tingin nyo o yung mga sagot nyo doon sa mga katanungan na yun. And muli, maraming salamat sa pagsama sa atin sa panibagong episode natin ng AiaLab Sports News. Maraming salamat po.